Grabe naman! Oh. <laughs> Do you want to say something to everybody?
Hi, everyone.
Hello beautiful people! Welcome to Celebrity Home. Anak ni Jhong Hilario na si Sarina enjoy sa panunood ng concert na ginanap sa kanilang lugar. Marami naman ang natuwa dahil instant guest agad ang napakabibong anak ni Jhong. Samantala, naging viral naman ang video ni Sari na ibinahagi ng kanyang nanay sa social media. "I have a 3-year-old reasoning like a 16 years old," saad ni Maia Azores sa post nito kung saan makikita ang kanilang anak na panay sulat ang mukha. Sa larawang ibinahagi pa nito ay sinabi niyang kaya daw pala tahimik si Sari dahil sa may ginagawa ito. Base sa video ay tila nangangaturan pa ito sa kanyang nanay tungkol sa ginawa nito sa kanyang mukha. Marami sa mga netizen ang naaliw kay Sari at napasabi pa ang ilan na normal talaga sa mga bata ang ganitong senaryo. Ito ay dala ng kanilang pagiging curious at pagiging creative.
Look at her! Grabe naman! Oh. <laughs> Do you want to say something to everybody?
Hi, everyone. Kamusta kayo? Are you happy?
Do you like to dance?
Yes.
Do you like to sing?
Yes.
What is the name of your mommy?
No.
<laughs> What is the name of your daddy?
Jhong Hilario.
Yes! I have one more question. Do you like eating?
Yes.
Yes. My question is, what is your favorite gulay?
Broccoli.
Ay! Broccoli?
You say hi. You say hi. You say hi.